Yan ang malaki <laughs> uh, beer. Yan. So napakalaki niya. Yan. So napakalaki, napakalaki. At ito naman ay sumisimbolize sa palay. So palay pala ito. Akala ko dati ay banana. Kasi mukhang banana. Ito pala ay palay. So ito ay palay. At ito naman ang napakalaking uh, uh, <laughs> napakalaki. Uh, nagbablog lang ako.
Vlog.
Nagbablog.
Hello!
May mangga yan.
So ito ang likuran ng City Hall. Ito ay ginawa sa panahon ni Arnan C. Panaligan. Ito ang kanyang uh, legacy. Ang napakagandang uh, City Hall ng Calapan. At doon naman sa ating likuran ay ang City College. So yan. So inuulit ko, ito ay naandar ba? Ito, <laughs> ito yung uh, palay. Yan, palay siya. Ito naman ang bridge nila. Ay, yung mga gustong uh, mamasyal, magala, yan, dito. Pwede. At doon sa dulong yon ay mga palay uli. Hap, mga palay yan, ang tawag. Hello, oh, bate. Hello, Acid Vlog. Yan, asan ang kasama mo?
Ayun po.
Kad ang nanay mo?
Kim Dave po.
Ha?
Kim Dave.
Nasaan na?
Ano po yung kasama ko?
Wala. Kayo lang dalawa?
Hindi po.
Napakalaki. Yan. Nagtagal tayo ng face mask. Kaya na pa tayo naka-face mask, pwede na palang uh, hindi. Ano? So, ayan, uh, ayan, napakaganda. O, oh, yan, kita nyo ha. Ito ay makikita lamang sa likod ng Calapan City. So, napakaganda nito. So, tingnan natin na rin isa. Kung tayo ay nailaw siguro sa gabi. Yan. So, ari naman ang padalwa. O, mag-asawa sila.
Yan ang laruan naman para sa mga kabataan.